Isang kababayan na naman natin ang nag-share ng kanilang hindi inaasahang experience sa naia Terminal 3. Base nga sa naging kwento ni Kabayan, ay nakarating naman sila ng maaga sa nasabing terminal. Pero dahil nga sa sobrang haba ng pila sa immigration, ay halos abutin na nga sila ng kanilang boarding time ay hindi pa rin sila nakakaalis dito. At nang makalampas na nga sila sa immigration, ay bigla na nga nag-announce ng boarding time ang Cebu Pacific. Pero dahil nga group 5 pa naman sila at panglima pa nga ang group nila sa tatawagin para sa boarding, ay nagdesisyon muna silang humabol para bumili ng tubig. At bigla nga may lumapit sa kanilang isang babae at galing nga ito sa security ng naia. Dahil ayon nga sa security di umano ay may nakita raw silang anting-anting sa bagahe ng mga ito. At ito nga ang actual video ng nangyari sa pag-check ng kanilang mga bag noong mga oras na iyon.
Bala?
Videoan mo nga.
Bala? Saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, pakiano niyo po. Wait lang. Ano to?
Oh, rosary.
Rosary.
Ay, nako.
Oh. Bala?
Mukhang hindi.
May relo sa loob? Wala po.
May relo po ba kayo, Mami Ruth?
Wala akong relo.
Relo. Gusto niyo po ito?
Ang bihira. Ang ginawa niyo sa amin. Bibidyoan mo ah.
Ay,
Hindi abala. Hindi tama yan.
Senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
So,
teka lang. Ano pa?
Sobra kayo.
Ano?
Ay, report ko kayo. Eh, ano, yung ginawa nyo.
that's too much po. That's too much.
That's too much.
Mami Ruth,
Ma.
O baka ito. Pang ano ko to sa ilong.
sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa nyo.
So, hindi nga kami.
Karating na kay Tulfo.
So, hindi nga kami.
Don't worry, nakuha ko na po yung pangalan nyo. Hindi nyo na po kailangan takpan. Nakuha na po namin.
So, hindi nga po kami.
Makakarating kay Tulfo yan.
So, hindi nga po kami.
Pasensya na po ah.
Confirmation lang po.
Marami kasing connection na ito eh.
Ako, ma'am, lumapit, wala ako dun sa nangyari, ma'am. Siya yung tinatanong ko.
So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami.
Yung last Wala kasi kaming x-ray dito, ma'am, para hindi namin ma-double check yung gamit ko.
Empty shell? Parang alam ko na. Di ba ano naman yan talaga dito?
Kalakaran.
Ano yung bala na naman yan? Gusto nila ako taniman ng bala. Uy, makakarating yan, sinasabi.
Kasi anting-anting, yun yung una ninyong sinabi.
Anting-anting, sabi nyo pag basyo.
Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaan pumunta dito kung meron kayo na check from there? Andyan sa backpack.
Water. Inom ka na ng water pagpasok. Bili ka na ng water agad. Nanginginig din ako. Oh. Ah, pati ako nagpapalpitate.
Makakarating yan. Makakarating.
Ma, passport mo.
Samantalang, matapos nga nilang maranasan ang nakakagalit na experience na ito ay naglabas nga sila ng statement sa kanilang Facebook account at buong detalye nilang isinalaysay ang buong pangyayari.
Anong basyo? Anong bala? Wala akong alam sa mga sinasabi niyo. Senior na ako, bakit niyo ginagawa sa amin ito? Maawa naman kayo sa amin, mga salitang hindi ko akalain maisisigaw ko sa harap ng mga opisyales security sariling mga kababayan ng NAIA Terminal 3 Philippines. Incident at NAIA Terminal 3, March 6, 2025, araw ng alis namin papuntang Vietnam, nakarating naman kami ng maaga sa inaasahan sa NAIA T3 kaso sa dami ng tao sa immigration. Halos abutin na kami ng boarding ng flight namin, andun pa din kami sa immigration. Nagtatakbo na kami para lang makaabot kami sa flight namin. Nang makarating kami doon, biglang nag-announce ang Cebu Pacific na nagsimula na ang boarding sa boarding group 1. Kami na nasa group 5 pa naman, hahabulin sana ang pagbili ng tubig, biglang may lumapit na babae galing sa security sa NAIA at nagsabing, "Ma'am, excuse me po, may nakita po kasi kaming anting-anting sa bagahe nyo," ninunguso niya yung maleta ko. Mabilis naman nasagot ko, "Ano yun, anong anting-anting?" At ang sabi niya, "Basyo," patawa-tawa pa. Akala namin nagprank-prank lang kasi napaka-casual ng pagkasabi niya. Ang sabi ko sa kanya, wala akong alam sa basyo, at kung gusto niya i-check na niya dun mismo kung asan kami, boarding gate, kasi paalis na at baka maiwan kami ng eroplano. Agad niyang sinabi na, "Ma'am, kailangan po natin i-check dun, may tinuturo siya sa malayo, kailangan niyo pong sumama sa amin." Hindi ako pumayag dahil nag-start na nga ang boarding ng flight namin. Sinabi ng anak ko, kung may nakita kong i-check nyo, i-check nyo dito, hindi na kami babalik dun sa haba ng tinakbo namin at senior ang nanay ko, sabi ng anak ko. Nagmagmatigas kami, pilit nilang idinidelay ang pag-alis namin na kesyo at tawagin daw ang supervisor para malaman paano gagawin. Sobrang tagal at 6 minutes na lang aalis na ang eroplano. Halos mahimatay ako sa galit at nerbyo sa sinasabi nila at pagmamakaawa na ako na i-check na nila dun ang bag ko. Pero pinilit pa din ipaantay ang supervisor. Dumating ang supervisor, sabi nung unang kumausap sa akin sa supervisor niya, "Ma'am, dito po nila pinapacheck," tinuturo niya maleta ko, ako naman bubuksan ko na. Sabay sabi ng supervisor, "Hindi naman dyan eh, sa handbag po nakita."
Ang sagot ng isa ay hindi ba dyan? Tumatawa yung babae, sabi ng supervisor. Tas may pinapakita siyang picture ng x-ray ng bag. Bag ko raw yun. Sa pagkakaalam ko, wala naman laman ang bag ko na mga susi gaya ng nasa picture na pinapakita nila sa akin. Nagtataka na ako, ba't hindi consistent ang sinasabi nilang hindi nagtutugma. Pinakita namin sa kanila ang laman ng bag at halos itaob na ng anak ko ang bag ko para lang mapakita na wala naman akong bitbit na kontrabando o anuman ipinagbabawal na bitbitin. Sa totoo, sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakakita ng basyo ng bala na sinasabi nila. Sa pelikula lang. Kaya napaka-imposible. Nang wala silang makita, bigla silang nagtalikudan dahil naka-video sila. Pilit nilang sinasabi na bawal mag-video pero di ba bawal din yung ginagawa nila. Bigla na lang silang nagatalikuran na para bang walang halaga ang nararamdaman ko at para bang hindi sila nakaperwisyo ng tao. Tinatakpan nila mga name tag nila. Nakuhanan namin ng video na patawa-tawa pa nang sinabi ko na isusumbong ko sila kay Sir Tulfo at alam kong laglag bala modus yung ginagawa nila. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakaramdam ng sobrang pangmamaliit sa akin. 69 years old na ako, kung ano mangyari sa akin ay di naman nila ako sasagutin. Grabe ang nervyos ko sa pangyayari at tumaas ang presyon ko. Hanggang ngayon ay napapanaginipan ko pa rin ang mga pangyayari sa akin. Ang buong akala ko nagbago na ang sistema dito. Gusto ko mabigyan ng aksyon ito at ayaw ko nang may mabiktima pa silang iba. Ni hindi humingi ng paumanhin sa abala at perwisyo na binigay nila sa akin. Kapag hindi sila naturuan ng leksyon, patuloy nang mambibiktima itong mga opisyales na ito. Please share po para na din sa awareness sa atin lahat. Maraming salamat po sa staff and mga crew, steward ng Cebu Pacific na hindi po kami pinabayaan hanggang sa makarating kami sa destinasyon namin, patuloy ang pag-aalala at pangangamusta nila sa akin.
Nakakabahala nga ang ganitong mga pangyayari ngayon sa NAIA, lalo na't hindi nga naging malinaw ang lumabas sa naging screening ng mga security officer sa part na ito. Parang lumalabas nga na may kapalpakang nangyari dito dahil sa huli ay wala naman silang nakita sa bag na sinasabi nilang nakitaan ng anting-anting, na alam naman natin na ang term na anting-anting ay ang tinutukoy nila dito ay bala. What? Kayo mga kabayan, anong opinion nyo sa pangyayaring ito? Kaya naman, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.